Isang gabi, bumisita ang dalawang anghel sa isang marangyang mansyon. Ngunit sa halip na mainit na pagtanggap, ang mayamang mag-asawa ay malamig at walang malasakit. Pinatulog nila ang mga anghel sa lumang basement na madilim at sira-sira. Doon natuklasan ng mga anghel ang isang lihim ng kayamanang ginto. Ngunit sa halip na ibunyag ito, tinakpan na lamang nila ang butas sa dingding. Pagkatapos, dumalaw sila sa isang mahirap na pamilya, isang mag-asawa at ang kanilang munting anak. Sa kabila ng kakulangan sa buhay, buong puso nilang tinanggap ang mga anghel, pinatulog pa sa kanilang malambot na kama. Kinaumagahan, natuklasan nilang patay na ang kanilang mahal na kalabaw, ang kanilang tanging kabuhayan. Nagtaka ang isang anghel, ngunit ipinaliwanag ng isa, "Nakita ko si kamatayan kagabi. Ang nais niyang kunin ay ang babae ng tahanang ito, kaya inalay ko ang kalabaw sa halip." Bilang gantimpala sa kabutihang loob ng mahirap na mag-asawa, ibinigay ng mga anghel ang kanilang natagpuang ginto mula sa basement ng mayayaman. Sa huli, lumipad sila palayo, iniwan ang isang mahalagang aral. Ang yaman ay hindi nasusukat ng tunay na kabutihan.